What's up mga brother? Welcome again sa ating vlog. So andito tayo ngayon ulit sa Santa Cruz. Papasok tayo sa kanilang bayan. Ayan. So ngayon ay may pag-uusapan tayo mga brother. May nagtatanong kasi kung ano ang gamit kong camera mga brother sa pagbablog. So ngayon ay sasagutin ko sa video na ito. Okay. Para sa mga karamihan na hindi pa nakakaalam, sa mga nanonood sa ating vlog na curious, nagtatanong kung ano yung gamit natin na camera sa ating pagta-travel, uh, walang iba po kundi ang GoPro Hero four. Yan. <laughs> GoPro Hero four. Yan mga brother. So ito po ang ating gamit ngayon. At ang kagandahan po ng GoPro Hero four ay siyempre kung sa quality ng video ang pinag-uusapan ay hindi mahuhuli mga brother. Okay, hindi mahuhuli ang GoPro Hero four. Maganda kapag sa video quality. Depende na lamang sa iyo kung uh, gusto mong gamitin yung pinaka-quality at yung hindi pinaka-quality. Bali, ang settings natin sa camera ngayon ay mga uh, mga brother ay itong ten eighty p sixty F P S Super View mga brother. Ayan, ten eighty p sixty F P S uh, Super View siya. Ayan, naka-Protune on siya mga brother. Ayan. Ayan. Tapos dun sa Protune ay naka-on po yung GoPro niya, GoPro color, hindi po yung flat. Ayan, kasi di ako marunong mag-color grading, kaya ang ginagamit ko na lamang ay yung GoPro color para automatic na na kapag ano yung kalalabasan dun sa video mo, yun na yun. Okay. Pero kung magaling ka sa color grading, mas advisable, sabi nga ng karamihan, yung flat para uh, pwede mo pang maayos. Okay, para mas mapaganda mo pa yung quality. Kung meron kang video editing app na napakaganda, mas advanced, ayun, at magaling kang mag-edit talaga, magaling kang mag-color grade, pwede mong i-program na ganon mga brother. So yun yung settings ng ano natin. Naka, yung low light niya is naka-off din mga brother. Ayan, naka-off yung low light, tsaka yung I S O nito ay ano, uh, ilan ba yon? eight hundred mga brother, yung I S O limit ng uh, settings niya. Tsaka yung E V, uh, zero lang siya mga brother, zero lang. Yung sharpness niya ay medium. Ayan, yun yung settings natin dito sa Protune on. So yun lang naman mo mga brother. At pangalawa, maganda rin po at dito sa GoPro Hero four ay napaka-wide yung kuha niya. Kumbaga, ayan, nakukuha itong handlebar ng motor mo kung ikaw ay motovlogger, aspiring motovlogger. Swak na swak sa'yo ang kamera na GoPro Hero four kasi mayroon siyang super view kumpara sa Hero five at Hero six. Ano, wala siyang uh, super view. Siguro meron naman kapag iset mo, pero kakain siya ng malaking uh, memory, no? Uh, malaki yung kukunin niyang uh, memory storage kapag ganon. Ayan, pero dito sa GoPro Hero four, pwede mo siyang i-set kapag nagtitipid ka ng uh, memory, ng storage, ay pwede mong i-set ng ten eighty p by thirty F P S mga brother. Trinay ko rin yan dati nung nag-uumpisa ako at napakaganda pa rin. Okay, maganda pa rin yung kuha. Pero syempre kapag pinapanood na sa laptop ay hindi na magandang pag, uh, pagmasdan or panoorin kasi blurry na siya. Pero kung gusto mong mas uh, quality at clear, kapag sa laptop pinapanood ay mag sixty F P S ka. Pero kapag T V na, pinanood na sa T V, lalo na ngayon sa mga smart T V, ay hindi po maganda yung sixty F P S. Kailangan po four K talaga. Pero kumakain yun ng storage mga brother. Okay, back tayo kay GoPro Hero four doon sa ano. Ang gaganda ng GoPro Hero four mga brother ay gaya ng sabi ko, nakikita itong dashboard ng motor mo, tsaka nakikita itong handle ng motor mo. Ayan, nakikita dito mga brother. Ayan, pati yung side mirror nakikita din mga brother. At syempre yung magandang view sa harap mo. Yan ang kagandahan. Kaya good sa mga uh, nagbabudget pa lang, good goods na ito yung ano, bilhin nyo pang umpisa. Maraming mga second hand ngayon, yan mga brother, na pwede nyong bilhin uh, para pag uh, mag-umpisa kayo sa mas mas maganda ng quality video, no? Ayan mga brother. Ayan. Kaya sa mga traveler dyan, ito yung ginagamit nila. Si Red Motovlog, ang isa sa mga sikat na motovlogger, ay ito rin ang kanyang gamit noon mga brother. Dito siya nag-umpisa, dito sa Hero four. At uh, dito rin niya kinuha yung kanyang million views gamit ang Hero four na ito mga brother. So pati rin ako, uh, gusto ko talaga itong Hero four. Tsaka pangalawa, naka, napaka ano lang, napaka hindi iba, kumbaga hindi magasto, 'di ba? Hindi expensive yung maintenance or yung pwede mong gamitin do, hindi kumpara yung mga Hero five pataas na kailangan mo pang gumawa, bumili ng ano, ng Ulanzi case, tapos kailangan mong bumili ng uh, mic adapter para kung gusto mong magsalita, eh pasok na pasok yung clear na salita mo at walang wind noise or uh, hindi noisy mga brother, malinis siya kagaya ng gamit natin ngayon, no? Pero itong Hero four, ang gaganda nito, mura lang yung mic adapter niya. At uh, itong mic na gamit natin ay tag ninety pesos lang mga brother. <laughs> Oo, tag ninety pesos lang. Ayan. Kaya mura, pero ito napakaganda sa mga nanonood sa aking vlog. Alam nyo naman, napakalinis yung vocal natin dito, yung audio natin. Ayan, kahit di na tayo nag uh, background music, eh malinis siya talaga pakinggan, di ba? Ayan. Siyempre itong helmet natin ay hindi naman sa kagandahan, pero goods na rin siya sa atin mga brother. Ayan, para malimit sana yung wind noise, hindi kagaya ng mga ibang helmet like mga Evo. Ayan, may mga gaganda silang ano uh, helmet doon kasi protect talaga yung mga wind noise doon, hindi makakapasok yung wind noise. Ayan mga brother. Okay, so ano yun, natambay lang pala, akala ko may checkpoint. Yun mga brother. So yan ang kagandahan ng GoPro Hero four. Tsaka um, Ano ba yon? Sabi ko. At saka ang ano lang siguro dito, ang hindi lang maganda dito sa Hero four is wala siyang stabilization. Kaya kung pansin nyo ay matagtag kapag may mga lubak-lubak na daan gano'n, uh, hindi maganda yung daanan na ano natin, eh ramdam mo talaga na matagtag yung ano, may pagka-shaky siya, di ba? Kasi wala siyang stabilizer, wala siyang stabilization mode. Hindi natin may on yung hyper smooth niya kasi wala walang ganong setting si Hero four. Sa Hero five pataas, meron na siyang image stabilization or kumbaga video stabilization mga brother. Ayan. Yun naman ang wala dito kay Hero four. Pero kapag ano naman, naka-chin mount ka, maganda siya kasi nandito yung balance, kaya hindi matagtag. Tapos maganda yung suspension ng motor mo, okay siya. Ayan, kapag maganda yung suspension ng motor mo, hindi yan halata kagaya ko. Ayan, dun sa R S one two five ko, uh, talagang ano, uh, ginawan ng paraan para maging smooth yung suspension sa harap para hindi natatagtag yung kamay natin dito sa manubela, di ba? Ayan, at hindi rin tayo maapektuhan dito sa upuan kasi kapag nakaupo tayo, natatagtag yung katawan natin. Ayan, yumuyugyug tayo. Siyempre, apektado rin yung camera natin kasi konektado naman, nakamount yung camera natin dito sa helmet. Ayan mga brother, so yun lang naman ang wala dito sa GoPro Hero four. Pero so far, wala akong masabi kay GoPro Hero four. Napakaganda, pati yung audio niya napakalinis, napakaganda rin ng pick up mga brother. Kaya san ka pa kapag sa GoPro Hero four? Good to start. Ayan mga brother. At dahil sa uh, camera na ito ay nakagain tayo ng mga maraming views sa ating travel and adventure, sa ating pagra-ride, solo ride sa araw-araw mga brother, ano? So kapag nanonood ka sa ating page, kahit konti lang yung followers natin, ayan, maraming nasisiyahan, maraming uh, nanonood sa ating vlog dahil sa merong binibigay na video quality itong camera na gamit natin. So yun mga brother. Kaya kung gusto mo na mag-umpisa sa pagla-vlog or gusto mo na maganda yung quality ng camera mo, kahit uh, wala ka pang ma mga budget na pambili ng mas mataas na camera, goods tayo itong GoPro Hero four. Ayan mga brother. And I am planning also to upgrade my camera soon. I'm praying for that. Ayan, magkaresulta lamang tayo sa ating page at uh, magkasahod tayo. Try natin na mag-upgrade sa ating camera mga brother kasi kailangan ko rin yon para makapag-produce pa ako ng mas magandang video or quality na video para sa inyo na nanonood. Ayun lamang po. Salamat po. So sa lahat ng mga may katanungan sa action camera, at marahil marami pa akong di nasabi dito sa ating vlog, pero mahaba-habang kwentuhan to mga brother. So pwede po kayong mag-comment sa video na ito at mag-ask. Doon na lang po ako sasagot or yung mga kapwa natin na vlogger na gumagamit rin nito. Thank you, thank you mga brother sa panonood. Salamat sa patuloy na pagsuporta. Once again, this is Donrickz T V. Ayan, kapag umabot ka sa video na ito at nandito pa rin tayo sa Santa Cruz, at paki-comment naman kung saan umabot yung video na ito. Kung saan ka nanonood ngayon, paki-comment naman kung anong lugar ka. At ayan nga, ang gandang ending, napakaganda. Wow, G S. G S one thousand two hundred. <laughs> Yun ata, tama, di ba mga brother? Ang galing. Adventure bike. Ayan, isa sa pangarap natin magkaroon ng adventure bike. Ayan. Kasi lagi tayong nag-a-adventure mga brother. Pero soon in the future magkakaroon tayo ng by God's will. Ayan po mga brother. Salamat once again. This is Donrickz T V. Always saying we are more than conquerors. See you again on my next vlog. God bless you. God bless you. Bye-bye. Boom.